Ang video mapapanood nyo ay tungkol po ito sa brake caliper bolt na may iba't ibang sukat ng tools at pangalan. Ito po ay gabay sa mga manonood, lalo na sa mga baguhan na hindi pa nakakaalam, na gustong ayusin ang kanilang preno sa motorsiklo. Panoorin lang po ang buong detalye sa video na ito dahil ituturo ko po sa inyo kung anong pangalan ng bolt at sukat ng tools na gagamitin. Una, bleeder bolt. Ang sukat ng tools na gagamitin ay eight millimeters. Kahit anong tools po, huwag lang po kayo gumamit ng open wrench para hindi po mabilog o masira ang inyong bolt. Pangalawa, banjo bolt. Dito po yan dumadaloy ang brake fluid. twelve millimeters ang sukat ng tools. Pangatlo, bolt torch. May sukat na eight by twenty-five na Allen wrench. Flower type ang tools na gagamitin. Mabibili po yan online. Isang set na po yan. Hindi pwede kayo bumili ng isang piraso lang. Pangapat, pen hanger bolt. May sukat na eight millimeters. Panglima, hose banjo bolt. Ito ay sa bandang itaas. Ang tools na gagamitin ay ten millimeters. Panghuli na po ito. Bali, anim lang muna ang ibibigay ko po sa inyo kasi kapag mahaba yung video, wala nang ganang manonood. Kaya iniiksiyan ko na lang yung mga video ko. Ang panganim po ay brake master bolt. Ito po ay lagayan ng brake fluid. Ang sukat noon is eight millimeters. Pwede nyo po palitan ng bolt ang straw kasi kakalawangin po yan habang tumatagal. Mahirap na tanggalin kapag straw ang nakalagay dyan. Palitan nyo na lang ng bolt para madali po siyang matanggal. Pwede nyo naman po palitan ng bolt na magkakaparehas ang sukat. Mabibili po yan online. Isang set na po yun. Para hindi na po kayo gumamit ng iba pang tools kasi isang sukat lang po yan. Okay guys, maraming salamat po sa inyong pagsuporta at panonood sa aking mga video. Hanggang sa muli, bye-bye!